Guys, flex ko lang po sa inyo yung tanim kong lakatan dito sa aking garden. Ayan po. Ayan. So, ito mga anim na buwan po siguro ito. Kasi maliit lang yung pagtanim ko nito. Maliit lang sa mga anim na buwan ang edad. Ayan. Ayan si papi ko. Ang papi! Sama-sama. Ayan po. Ito, maganda siya. Ito'y kukuha namin ng saha. Hindi siya pwede dumami ang saha kasi may stress siya. Ayan. Very healthy buyag. Ayan. Dito naman po, tinaniman namin ng luya. Dirita. Good itong dalawang dito. Ito. Good siya. Ayan, papunta po doon, lakatan. Tapos dito naman ay mga latundan po yan. Mientras, one, mas maganda magtanim tayo para pagdating ng panahon, hindi natin kaya magtanim kaya matanda na ta. Mayroon, eh, mag-aani na lang tayo or kukuha tayo ng saha, mag, magsusuhol tayo, magbabayad tayo ng tao para magtanim. Para dumami yung similya natin dito. Yan. Buhay bukid, magsasaka. Then, ito na yung aming mais. Look at the mais. Ayan. Medium size. Pero mas may malaki dito. Oh, mas may malaki dyan. Ayan po. Oh. Ito yung mais namin. Ayan. Dito tayo. Ah, guys, anagon na mais or pwede na maluto. Ito pa yung tinatawag na anagon. Ito yung lakatan din. Ayan. Ayan, look at guys. Ayan na. Oh. Ito malaki. Ito, makakabili na kami ng binhi nito para pagtaniman lahat dito sa one point one point two nga hektar na area. Yan, dito kami magkuha ng puhunan. Kung ma-harvest na to, kasi yung una ay tam tamang-tama lang pambayad sa mga utang. So, dito guys, dyan, linisan ko yun ng isang araw. Nilinisan ko po yun ng isang araw kasi tinaniman ko ng kamuting kahoy para panagang sa krisis. Hindi talaga, para hindi kami nagugutom. Ayan. Ganyan po yung buhay namin dito. Ah, sipag at tiyaga lang, makakaraos din. Sana dumating, dumating ang panahon na makahaon din kami sa kahirapan. Kasi sinasabi ko sa inyo guys, kami minsan, habulin kami ng ano, financing. Dahil nagka, dumaan yung pagsubok sa aming buhay ng mga nakaraang taon, kaya kami ay nagka utang-utang. Pero sa awa ng Diyos, unti-unti na namin nalalagpasan. Yan. Dito nga. Ayan, latundan po ito. Ito, kukunin ko na to sa bato, pero marami na siyang sakit.
Ayan. Yan na lang ang naiwan dyan. Tapos dito, kukunin ko na at pinalitan ko ng latundan. Guys, dito tayo. Guys, ayan na po. Oh, may bunga na po yan. Tinanim ko. Isang taon na po yan. Ayan. Ayan. Ang bilis ng isang taon. Ayan, ganyan na. Ganyan na ang tsura. Pag isa-isang taon mo na saging. Ganyan na po. Marami ng sanga. Asaha. Ayan. Pagtanim ko dyan, is maliit lang yung kan nung nakaraang taon. At ngayon, nagsisimula na talaga siyang mamunga. Ayan po. Ayan. Buhay bukid. Ganito lang yung buhay namin dito. Ayun si Papi, oh. Pap! Alina, uli na ta. And that's for today's video. Thank you for watching. Yeah. Ayun, alaga kong bait. Ayan, nak. Uli na ta, nak. Ta. Uli na ta. Thank you for watching. Yee, my puppy dog.